Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Marami ngayon ang kinilig nang i-reveal na nga ng DonBelle Official ang larawan na ito ni na Donny at Belle na hindi na iniba ang background. Marami na kasing mga bubblies ang na-miss ang DonBelle at marami ding mga doubter na kung saan ay ayon nga dito sa kanila ay buwag na marahil ang DonBelle dahil hindi na ito palaging magkasama katulad nga ng dati. Kaya naman itong DonBelle Official ay nagpost na nga sa palarawan na isa nga ni na Donny at Belle sa kanila upang siguraduhin na magkasama sila kagabi para nga sa taping ng Can't Buy Me Love. Imagine if hindi sila nag-send ng picture together sa DonBelle Official, hindi din malalaman na magkasama sila. So either for conclude, maraming times na nakikita sila, di lang natin nalalaman.
Miss you.
We miss you.
Everyone, we miss you.
We miss you.
Everyone, we miss
Una na nga rito ay nagsalita na nga itong si Mami Bang tungkol nga sa kumalat na mga issue na buwag na nga ang DonBelle. Nandito na umano halos nakikita at hindi na pinapahalagahan ng DonBelle ang kanilang mga fans. Dahil ayon nga dito kay Mami Bang ay kaya naman pala hindi magkasama noong nakaraang araw ang DonBelle dahil magkaiba ng locations ng shooting ang dalawa. Ngunit panigurado nga nito ni Mami Bang na kung off-cam nga ay palaging magkasama sina Donny at Belle.
Ano bumaba na energy mo? Ano bumaba na energy mo?